Putol guys. Good morning again. <laughs> Hello, hello. Good morning. So ito guys, gagawa tayo ng toasted siopao guys kasi ito ano na siya guys. Oh, look. Expired na siya pero hindi pa naman siya sira. Okay pa siya. Ayan, hindi pa naman, wala pa naman siyang ano, sira. Ito may black lang siya dahil galing dito yung takip niya dyan. Pero okay pa siya guys. Itusta natin. Bawal magtapon ng pagkain, lalo na ngayong panahon ng taghirap, taggutom. Ang mahal ng mga bilihin ngayon guys, kaya ito itusta na natin to. Itusta natin. Toast na lang natin. Kasi sayang. Ilagay natin siya. Toast. Paano ba? Ala, di pala nakaon. <laughs> Tulog pa yata ako guys. Itutost na natin siya. Ay, mali, mali, mali na. Mali na. Tos. Tos. Ah, ang tuso na yun. So ito, baliktarin na natin guys. Charan! Aray ko, ang init pala. Oh my. Ayan na, natusta na siya. Kaunti pala. Ayan, tusta-tusta natin. Masarap to. Sa aming province guys, bum- mahilig ako bumili noon ng tustang siopao. Kaya ayan. Ayan natin guys. Charan! Oh, nasunog na. Ouch! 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 Ayan. Tapos na. Ah, tapos na tayo guys. Charan! Wow! Aray ko! Ang init talaga. Super init. Wow! Ayan na yung tostang siopao natin. Super init guys. Charan! Ayan. Masarap yan. Tostang siopao. Aray ko. <laughs> Init naman ito. Patay natin sayang ng kuryente. Ayan na. Dito tayo kakain. Timpla tayo ng... So ito yung coffee natin guys. three in one. Ayan siya. Charan. Ayan siya. Ayan.
Mugs natin guys, may elephant, elephant mugs. Mm, lipat na daw ako. Tada! Ganun lang ako mag-guys. Sabihin natin. Ayan, dito tayo kakain guys. Ito yung pwesto natin. Ito, dito. Dito ako kumakain ngayon. Kasi ano ako kumakain dito.
So ito guys, tikman na natin yung siopao. Toasted siopao. Tikman natin.
Oh.
九州は朝から雨、午 後は北部を中心に雷を 伴って激しく降りそうです。
Tingnan natin kung panis na. Hindi pa. Hmm.
激しい雨や落雷、突風にご 注意く ださい。
Mabango. Ma hindi pa siya sira guys. O, pang three, pang three days na to.
四国から近畿もお昼頃から雨 雲がかかり、夜は関東でも雨が降りそうです。気温です。
thirty, thirty-one.
東北から 九州にか けてにじゅうにど前後、関東から近畿は夏日に迫るところもありそうです。
Ah, pang three days na. Sarap. Hmm.
それで は目覚ましじゃんけんよん戦目です。
Sayang kung itatapon. Pwede pa. Hmm.
かまいたちのお二人、ありがとうございました。
Masarap. Masarap talaga dito.
視聴者お菓子詰め合わせをひゃくめい様にプレゼントいたします。
Kape. Dalawa lang kakainin ko ito mamaya. Tira ko lang. Mabubusog na ako. Ito lang, isa lang. Ito dalawa, isa lang. May saging pa tayo. Ito as mamaya ko ito, snack ko lang.
今日最も運勢なのは水瓶座のあなたです。頼れる助っ人のサポートで大活躍。
Wala naman akong work ngayon kaya ako lang mga snack, snack.
ラッキーパーソンは情報
Pag yoga ko, ay pag yoga exercise, snack.
さんいの双子座の人は発想力がアップして高評価に。
Hmm, harap.
体験ベースで考えるのが良さそうですよ。ろくいのヤギ座の人は真面目な性格で好印象に、時間厳守で行動しましょう。続いてじゅういちいの魚座の人はネガティブ思考で。